So yun mga kaboyboy, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, no? So update na lang tayo dito sa ating munting tahanan. Ayan. Ayan, nagsisimula na naman sila ng trabaho. Ayan.
Ano, bilisan?
Ba't yun? Hindi na ako magaling.
Abot ko yan.
At sipating ko ay.
Mas magaling ako yung sipat-sipat.
Grabe pa ganun pa?
Oo.
Oh.
Kasi tapat ko pa ganyan.
Oh, may asin ka naman.
Yun ang pag-iipit niya.
Yung mga pag-iipit. Sa gitna lang sa baba.
So ngayon ay mag ano pala kami, magluto kami ng ulam pananghalian. So pabili tayo ng manok doon kay pinsan sa kanila. Ayan, nagpa ano tayo, init na ng tubig. So ito naman yung ating lulutuin. Ayan, native. Ayan.
Kawawa.
Siyempre, <laughs> kawawa. Kawawa. Pero masarap yan.
Bumuli ko na.
Oo.
Oh. Siyempre, may manok tayo, may
Tatay lalang.
Patay lang.
papaya din tayo dito kukunin.
Wala mo na ang halbal.
Ayan.
Fruits to, pero gulay to ngayon kasi sariwa.
Yan po, niluluto na. Maya na, maya na.
Para lumambot, makakain na tayo ng tanghalian mamaya. Ito na. Hindi tayo nakapag-video na ayos, no? Gawa ng puyat tayo, natulog ako muna. At mamaya ay alis na naman kami. Palaot na naman. Nag-uwi-uwi lang ako, gawa ng para may kalala yung misis ko pumunta dito. Ayan o. Ayan, mataas na.
Yo, daddy.
Engineer, yung trabahador. <laughs> Tumatago, oh.
Nakapagod din pala. Para din ako nagbatak ng tuna na 2 piraso. So yan mga kaboy-boy, simulang trabaho naman, panibagong araw, panibagong trabaho naman ulit. Ayan. Sinasarahan na yung ano, sinasarahan na yung naka-open diyan kasi hindi muna inasintahan gawa ng <clears throat> pinasok mo na yung pantambak sa loob ng truck para malapit pagpalapala namin, paghakot. So yan na. At para mabuhusan na rin tong dalawang haligi. Ayan o. So akala ko maliit lang, malaki din pala to. 21-21 po ang kanyang sukat. 21 pag ganun, 21 rin pag ganun. Sukat niya.
Ano?
Pit po yun, pit. 21 feet.
Nakunutin mo na, ihugasan mo na.
So kasi ginawa namin dito, hindi namin sinagad-sagad sa lote namin para may mga space pa no sa bawat gilid. Dito sa harap, medyo malaki yung ano, mga 2 metro yata to dito. So para pag yung mainit sa loob, pwede kami dito maglagay ng lamesa dito kumain sa labas. Para rin kami kumakain sa labas.
Hindi ka na pupunta ng sisling.
<laughs> Tapos doon sa yung may hinahaluan na yon, parking area yun doon. Yan naman ang entrance yan. Tapos ayan, yung dalawang ano ng kwarto, yan dalawang pintuan na yan doon. Dalawang pintuan na yan, isa, dalawa. Kwarto yan. Tapos dito naman sa kabila, papasok pa ganyan, lababo at CR yun nandoon. Tsaka lutuan dito. Yung ano na yung lutuan yan. Yan.
So matagal-tagal pa to. So ayan mga kaboyboy, yan, pasukin natin at natambakan na namin yung kwarto. Yung sala. Tapos ito naman yung kwarto, natambakan na. Ayan yung kwarto. Tinambakan na no. Yan ang taas nyo. Ayan. Yan sa mga bata. Ayan. Malaki din pala. Pala basta-basta. Tapos dito yung lababo. Ayan yung lababo. Dito. Ayan. Lababo to dito. Pag ganun. Tapos yun naman ang CR dito banda. Hanggang dito lang yan. Sa guhit na yan. Ayan. Maluwang na din ang CR. Ayan o. Yung guhit na yan. Papunta dito. Ayan. Ito yung lababo. Diyan, lababo at lutuan dyan na yun. Ayan o. Ang laki din pala mga kaboyboy.